Ay, sa wakas, nakalaot na naman muli. At ang unang matatagpuan ko ay sana ay magiti ko. At ito, may nakita ako. Isang kanuping. Sipat, sapul ka. Uy, sala pa. Ayun. Mabuti't hindi nakalayo. O, hindi ka makakatakas sa akin. Sapul ka uli. Kala mo ha? Aba, talagang diyan ka lang pala matago ha? Akala niya bato pa yung kanyang tinaguan, di niya alam buhangin na. Kaya hindi siya nakatagong maigi. Oh, tinamaan ka tuloy. Akala mo kaya matatakasan mo ako ay. Di mo na matatakasan. Ayan, nadampot na kita. At ito pa. Meron ako nakita sa ilalim. Isang pitik. Ba, malalim na suotin ito. Kailangan madampot ko na agad ito at ang lalim. Sana makuha ko. Dampot ka, uy, salamat. Nakuha ko siya. At kung hindi, wala na, natakasan na ako. O yan, lalim. Mabuti't nagkasya pa ako. Inabot ko pa siya. Hindi na ito bababa sa dalawang guhit. Ang kilo nito sa amin ay 1,000. Dati nung araw, 1,500. Nung mag-pandemic, naging 1,000 na lang. Grabe ang binaba. At ito, isa pa. Kanuping. Sapul ka. Hindi siya nakailag. Ganda ng pagkakalantad niya ay. Kung nagtago-tago ka man lamang sana, maaaring hindi pa kita nakita. Sana marami pa itong kasama. Para naman swertihin naman ako muli ngayong gabi. At ito pa, isang talagbago.
Ah, sisipatin kita uli para sigurado. Sipat, sapul ka. Ayun, nagitik. Ay, sus, wala nang kapalag-palag. Ah, sigurado na ito. Hindi na ito makakatakas sa akin. Nag-iisa lang yata ito. Nasaan kaya ang kasama nito? Hahanapin ko ang kasama niya. Sana matagpuan ko. Ayun. Meron pa. Si Balbason. Sisipatin kita, Balbason. Sapul ka. Yun, di man lamang siya nagitik. Kung kailan lantad, hindi nagitik. Ganyan lang talaga ang buhay. Minsan gitik, minsan hindi. Magaganda ang isdang bato dito ah. Sa bahura na itong napuntahan namin. At ito, mayroon naman uling napansin. Ay kaya lang isang balatan. Malaki-laki ay salamat, nakatagpo din ako ng balatan. Matagal-tagal akong hindi nakatagpo nito. Binabayaran lang ito sa amin 500, isang malaki. Idahan-dahan lang tayo ng langoy para makita na naman muli yan mga nakatago na yan dyan. At ito, napansin ko, danggit bahura. Sipat. Sapul ka. Tinamaan si danggit bahura. Ito yung masakit makatinik, yung umaabot sa kilikili ang sakit. Saan naswertihin ngayong gabi? At bihira makalaot at amihanin dito sa aming lugar. Barabagyo ang dagat, pag nakalma lang, dalawang gabi lang. Minsan, isang gabi lang ang binibigay sa amin. At ito pa, suga, haharang-harang ka suga ka dyan, alis dyan. Itong isang papanain ko. Kunong, sapul ka, kunong ka. Paborito ito nung tatay ko nung nabubuhay pa. Masarap daw kaya ito pag iniihaw. Ihaw o prito. Sana makikita ko rin kayo. At ito pa, isa pang kunong. Sisipatin kita uli. Sapul ka. Tinamaan si kunong uli. Mag-asawa yata ito. Malapit lang yung distansya niya. Kaya ang tsura ng pana ko mga kabayan.
Wala siyang sima kaya madali lang siyang tanggalin. Hinihila lang. O ayan o. Mataba din itong isda na ito. Bihira din ito magpayat. Ayun, may nakita akong isang butiti. Bibidyohan ko siya, titingnan kung anong gagawin ng butiteng ito. Yang ganda ng kulay ng butiti na ito ah. Aba, hindi naalis. Malalapit yata sa camera ko. Lalapit nga oh. Inaatras ko yung camera ko ay nalapit. Oh. Ba, nakikipaglaro. Uy, kinagat yung camera ko. Isa pa. Isa pa, nakikipaglaro. Ibang klase ka. Yun, palayo na, bumalik pa uli. Pinagmasdan yung camera ko, oh. Ano kaya ito at nagliliwanag? Oh, ayun na, nag-alis na. Ay, di na nagbalik. Ah, ito, lapu-lapu. Sapul ka. Ito ang nagpalit dun sa butiti. Natapat-tapatan ko. Isang magandang lapu-lapu ba? May kalahating kiluhin na ito, lapu-lapong ito. Sipag-sipag lang ng kaunti para sigurado kikita, wag lang pipikit, lagi may kita. At ito pa, kanuping uli. Sapul ka. Ganda ng pagkakatama niya, kaya lang hindi siya nagitik. Malapad-lapad. Ang gaganda ng corals lagi sa napupuntahan namin, kaya ang isda na andyan lang. Kapag may alam ka talagang bahura, maganda, pero pag wala, mahirap. Mahirap makipagsapalaran kapag wala kang alam na bahura. Andito na lang ang aking video at maraming salamat po sa inyong panonood.